Hello mga ning, ningabot na jud na ako parcel na gihulat mga ning. Excited na akong ukbon ron ang ako parcel na niabot mga ning. So ubani ko ninyo mga ning sa pag-ukab aning akong parcel na niabot karon mga ning. Balik-balik man ta ani sa word na parcel mga ning. Kalisod jud aning mag voice over pod mga ning na di ta sanay mga ning. Tapos arang saba pa jud sa ato palibot mga ning. So amo na to mga ning, ubani ko ninyo sa pag-ukab ani mga ning. Unsa ka ning niabot na akong parcel karon mga ning. Bitaw mga ning, charis ra to mga ning. Mao bitaw ning akong gihulat na parcel gikan sa Weekit seven mga ning. Mao ni siya mga ning, kaning barley sa Weekit seven mga ning. Actually mga ning, tulo ra jud ning akong gipalit mga ning sa Weekit seven mga ning. Naay ila promo karon sa Weekit seven mga ning. Kung magpalit ka ng tulo ka buok mga ning, naa na ilay isa ka buok free na barley mga ning. First time ko pa pud ni makapalit sa Weekit seven mga ning. Try nato ning trending karon na barley mga ning. So mao ni siya mga ning. So unya mga ning, ato ni try unya doyo mga ning og inom mga ning kung unsa jud lasa ining barley mga ning. Ingon man gud sa feedback mga ning na mura siya sagbot ang lasa mga ning. So mamaya mga ning, ato i-try kung unsa jud ang lasa ani mga ning. So mao ra to asa mga ning. Hulat na lang mo sa ako lain na video mga ning. Maghatag ko update aning barley sa Weekit seven mga ning. So mao ra asa ani mga ning, kutob ako video mga ning. Kita-kita kita sa lain video nako mga ning. God bless. Bye bye.